Aralin one. Kabilang ako sa pamilya ng Diyos.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo. Dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo ang aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Ano ang nakikita mo sa larawan? Sagutin natin ang mga tanong. Number one, siya ang haligi ng ating tahanan. Tatay! Number two, siya ang ilaw ng tahanan. Nanay! Number three, siya ang tumutulong kay nanay sa gawaing bahay. Ate! At number four, siya ang katulong ni tatay sa pagkumpuni ng mga mesa at upuan. Kuya! Number five, siya ang nagpapasaya sa pamilya. Bunso! Ang bawat kasapi ng pamilya ay mayroong responsibilidad o gawain. Ang bawat isa sa atin ay kabilang sa isang pamilya. Karaniwan sa isang pamilya ay mayroong tatay, nanay, at mga anak. Ang mga iba pang kamag-anak ay bahagi rin ng pamilya. Ang magandang katangian sa isang pamilya ay may pagmamahalan, pagtutulungan, pagbibigayan, at nagpapatawad sa isa't isa. Ito ay ang mga gawain sa ating tahanan.
Nagwawalis, nagtatapon ng basura, nag-aayos ng hapagkainan, naghuhugas, naglilinis, at nagpapatuyo ng mga hinugasan. May mga responsibilidad din tayo sa paaralan. Binibigyan din kayo ng mga guro ng mga gawain at takdang aralin. At kapag ginagawa natin ang mga ito, tayo ay nagiging mabuti at responsableng kasapi sa ating pamilya. At kapag tayo ay responsable, ano kaya ang mararamdaman ng ating mga magulang, kapatid, at pati mga guro? Masaya! Mensahe mula sa Biblia. Isipin ninyo ang laki ng pag-ibig na kaloob sa atin ng Diyos. Tinatawag tayong mga anak ng Diyos at gayon nga tayo talaga. Sinasabi sa Biblia na tayo ay mga anak ng Diyos. Binigyan tayo ng Diyos ng mga biyaya upang maramdaman natin kung gaano siya mapagmahal at makapangyarihan. Inaalagaan tayo ng Diyos sa pamamagitan ng pagbibigay niya sa atin ng kanyang mga nilikha katulad ng mundo. At dahil tayo ay tinatawag ng Diyos na maging anak niya, ang bawat isa sa atin ay bahagi ng pamilya ng Diyos. Tinatawag natin ang pamilya ng Diyos na simbahan. Tayo ay kabilang sa simbahan, ang pamilya ng Diyos. At tinatawag natin ang Diyos na Ama. Si Jesus na anak ng Diyos ay ang ating kapatid. Ang Espiritu Santo ay ang ating kaibigan at gabay. Bilang mga anak ng Diyos, tayong lahat ay magkakapatid. Bilang mga kasapi ng pamilya ng Diyos, dapat nating alagaan, mahalin, at tulungan ang isa't isa. Ito ay iilan lamang sa ating responsibilidad bilang mga anak ng Diyos. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Mapagmahal naming Diyos, maraming salamat po sa pagkakataon na ito na matuto ukol sa aming pananampalataya. Tulungan mo kami na maging isang mabuting kasapi ng iyong pamilya, ang simbahan. Maging halimbawa nawa kami ng isang pamilyang may pagmamahalan, pagkakaisa, at pagpapatawad. Hinihiling po namin ito sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.